Guys, dito kami sa Golden Beach Resort, Lanca, sa Mati, Davao City. Ito yung resort. Yan. Ang harap niya is gandang tingnan. Bukid.
Wow.
Yan. Yan si Kuya. Unsa na pangkuan? Di ba pangbuntag na, Kuya?
Di, kambyo ni ma'am.
Ah, so di na magmanok. Yan. Ay, sorry. Ito ang mga rooms namin. Ito ang kitchen, shower, then CR. Ito ang rooms ng mga lalaki, doon, babae. Ayan. Room 1, 2, 3. Ito yung mga rooms. Yan. May mga dalawang dambuhala. <laughs> With aircon. Yan. Yan, nag-enjoy sila nag pictorial. To beach room ng mga girls. Yan, nag-chill-chill sila. Yan ang dagat. Ganda ng dagat.